Mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito si Lakay at ang aking panganay. Ayan. Walking kami habang si Mama ay nagsusumba. Ayan, dito lamang po yan sa lugar na mapuno. Kaya, uh, dito sa Evergreen Executive Village. Ayan, talaga naman napakasarap pong maglakad dito at napaka-presko. Sariwang hangin. Ayan. Ayan. Ilang kilometers na nalalakad natin, Kim?
Six point three.
six point three kilometers mga kaibigan. Boundary, boundary na kaming magtatay nito. Ayan. Ah, pagkat-ikot nito, punta na kami sa venue ni Irog. Ayan, doon sa Zumba. Ayan, o, talaga naman. Ah, ayan. Ayan. Napakarami hong naglalakad dito. Ayun, nasa likod namin, no. Ayun, at sa nasa unahan pa. Yung iba nasa unahan. Ayan. Kaya medyo boundary na sila kay. Pawis na. Talaga naman, medyo may hingal na ng kaunti. Ayan, kaya kayo mga kasenyor ko ha, pamarisan ang uh, magpanganay, <laughs> ayan, at magsingirog. Galaw-galaw pag may time. Ayan. So, yan lamang po. Muli, magandang umaga. At naway pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Bye-bye.